Nananawagan si Senador Grace Poe sa publiko na tanggihan ang pekeng People's Initiative na inaalok para amyendahan ang nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay Poe, ang pinakakailangan ng mga Pilipino ay pagkain, sa hapag, trabaho, pangangalaga sa kalusugan, edukasyon at kalidad ng buhay. Aniya, sila mga senador ay handa magtrabaho at pagtuunan ng pansin ang mga sa dapat unahin at pangangailangan ng mga kababayan. Umaasa si Poe na isantabi muna ng Kamara ang People's Initiative at gawin muna ang kanilang trabaho sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ikinalulungkot din ni Poe na naging problematic ang signature campaign dahil umano sa pagiging politician initiative kung saan binabanggit umano na politiko nasa likod ng pekeng People's Initiative. Punto pa ng senadora, iba't ibang survey din na nagsiwalat na ang Chacha ay hindi kabilang sa prioridad ng mga Pilipino. Malinaw aniya na ang prioridad ng taong bayan ay ang mataas na bilihin sa merkado, trabaho at sahod, kung kaya't narapat na tanggihan na lamang ito ng publiko. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.